Video ng pananakit ng isang guro sa kanyang estudyante nag-viral sa social media. Narito ang NEWSCOOP. Inimbestigahan ng isang guro dahil sa paghila at pagsipa sa isang 14 anyos na grade 8 student sa Cebu. Nakuha na ng video ang insidente na nag-viral sa social media. Sa video, tila pinapagalitan ng teacher ang estudyante nito nang bigla na lang hinila at sinipa ang huli sa harap ng kanyang mga kaklase. Agad namang nagkasa ang pamunuan ng Don Sergio Osmeña Memorial National High School ng dialogo sa pagitan ng mga magulang ng bata at guro. Sinabi ng DepEd Legal Officer na inamin ng guro na nadala siya sa kanyang emosyon at humingi ng paumanhin ng naturang guro. Iginiit niya na siya ay gumawa ng ilang gawain na taliwas sa umiiral na patakaran sa DepEd na protektahan ang kapakanan ng mag-aaral. Ayon sa DepEd, nagpapatupad sila ng zero tolerance sa anumang uri ng pagmamaltrato ng mga estudyante. Ang naturang guro ay patuloy na magtatrabaho habang naghihintay ng resulta ng investigasyon. Samantala, ayon sa Cebu City Division Legal Department, posibleng maharap sa kasong administratibo ang guro na nasa video at maaaring matanggalan ng lisensya. Tiniyak naman ng mga opisyal ng paaralan na ang guro at ang estudyanteng sangkot sa kaso ay hindi magtatagpo. Samantala, sasailalim sa debriefing at psychological intervention ang estudyante.